Hey guys, this is MAk DON TV. Ayan, mag-herping naman tayo dito. Actually, hindi siya surfing, adventure to guys. Ito yung mga palaka natin, palaka check. Uy, ganda ng tunog niya oh. Kunwari ibon daw siya guys. Ayan. Ito naman, kunwari tarsier din siya. Ayan, nakakapit yung tree frog natin dito sa sanga. And ito palakang bukid check. Boop. Kahit ito guys, hahalikan ko pag na-notice tayo ni Madam Gigi. Ayan. Cute niya guys oh. Wow. Ito naman guys oh. Ito yung invasive, ito yung isa sa mga peste, kaya dapat hindi dumami yung kanilang lahi kasi isa siyang cane toad guys, may lason siya. Ayan, dito naman tayo sa gagamba, nakakatakot tong whip spider guys. Grabe, nakakakilabot yung itsura niya. May takot po naman ako sa gagamba pero sige, videohan natin sila. Ito din, may maliit na gagamba pero ayan, kumpleto. Ito, putol na yung galamay. Lesson learned, wag niyong i-repost yung aking video. Ayan, ang ganda. Ito guys, mga panglaban. Panlaban ba to guys? Ayan. Yung mga ano naman, huntsman, ayan, ang haba ng galamay nila. Ito yung nakakatakot din. Tapos ayan, Diyos ko, ang laki. Ayokong lapitan ng video, baka <laughs> biglang tumalon sa akin tong mga gagambang to guys. Ito naman, tamad na tamad siya gumawa ng web niya. Pati ito, ano yan? Makakahuli kaya yung mga web nyo? Buti ito agresibo guys oh. Napakaangas. Eh. Ito din. Ito yung gagambang may sungay. Ito din guys, medyo kulang na din yung galamay niya. And ito tamad din. Hindi siya gumawa ng web. Yung mga tamad, hindi yan kakain. Ito din, meron din ang haba. Ito parang robot din yung itsura niya. Transformer ba? Wow! And ito, isa sa yung mga paborito ko is yung mga creepy, ganito. Wow! Tarantula naman tayo guys. Ito ang lalapad nila. Yung mga local nating tarantula dito sa Pilipinas. Shit. Baka pag lumakad ka ng ganyan, nandyan. Ito mukhang trapdoor lang yung itsura niya guys oh. Ayan, kahit ako tayo. Kasi yung pag binibidyoan ko, yung iba tumatalon. Ito naman guys, may scorpion dito. Woo. Ito yung mga paborito kong gagamba guys. Yung parang tigre yung kulay niya. Yan, mga panlaban. Pero wag nating ipaglalaban na kasi kailangan sila ng ecosystem natin sa paghuli ng mga insekto, yung mga peste. Kaya wag na natin itong huhulihin. Yan, mga tulad nito. Diniderby yan eh. Ito, ang laki din ng tarantula. Oh. Nakasilip. Nagkukulay blue yung kanyang kulay dito sa kawayanan. And dito naman tayo sa mga tipaklong guys, mga iba't ibang insekto. Ito yung tunog niya. Ayan, hindi kompleto yung gabi natin sa probinsya kung hindi natin naririnig yung mga ganyang tunog. Ito guys, kung titingnan nyo, simpleng sanga lang, 'di ba? Pero wag nyong anuhin yan kasi nagta-transform yan into insect. Ayan, ang ganda. Ayan, ito yung ating stick insect or walking stick. Ayan, kunwari sanga daw siya.
Ito naman guys, oh, pa-chill-chill lang siya, kumakain lang siya ng dahon. Sana all, walang problema sa pagkain. Eh, madali lang sila makahanap ng pagkain. Mukbang-mukbang lang sila dyan. Ito naman yung ating baid-baid sa Bicol. O yung ating tawag dyan, mantis, mantis, tama. Yan, pasensya na kung may naririnig kayong konting tugtog kasi nagbo-voice over ako dito tapos may sayawan sa kabilang <laughs> barangay. Yan, gaganda ng mga ano, paro-paro naman na nakita natin, syempre. And ito mga kakaibang insekto na ngayon ko lang din nakita. Yan, ito naman guys, may mga millipede din dito. Yan yung itsura niya. Ang dami nila dito sa mga nabubulok na dahon. Ito, tipaklong na naman. Tapos, yung tunog nga pala nila guys is galing sa kanilang pakpak. Ayan. Galing, ganda ng ano niyan, tunog. Ang ingay. <laughs> Ang ingay ng tunog. Pero napakapayapa ng gabi pag naririnig din natin yung mga tunog nila. Ito guys, ang sakit dito pag nadikit sa balat nyo. Ayan. Hindi ko kabisado yung mga name ng insects ha guys. Pasensya na. Ayan. Wow! Ba't may manok dito? Yan yung mga manok nila. Naligaw ata. Ito si Mr. Crab, mukhang hindi kami nagkakasundo nito. Galit na galit. Gusto niya akong sipitin. Yun na, umalis na. Ito naman may box turtle. Whee! Yung ganda. Box turtle siya guys, kahit bilog. Yan, ang cute niya guys. Hindi siya peste. Yung peste natin yung ano, invasive na snake turtle or yung soft shelled. Ito hindi to mga peste guys. Yan, ang gaganda. Mababagal sila lumakad pero sa tubig mabibilis naman sila, ganon. Yan, alis. Ito guys, ang taas. Gusto ko sanang <laughs> hawakan, di char. Isang pit viper. Ito, napakadami din nito sa Bicol. Dupong yung tawag namin dyan. Yun, taas sana eh. Huwag na nating istorbohin. Naghahanap siya ng pagkain. Nocturnal pala sila guys. Ibig sabihin, aktibo sila sa gabi. Pag umaga, tulog yan sa kahoy. Tapos, arboreal. Ayan, obvious naman nasa kahoy siya. And sila ay makamandag. Iwasan natin tong mga ahas na to. Pero wag nating papatayin. Kasi mababait naman yan eh. Ayan. Naghahanap siya ng ibon. Bilog na bilog pa naman yung buwan. And ito, may swamp puppy din pala dito sa atin. Yan. Yee! Baby bayawak. Ba't naglalakad